Sa ngayon, nandito ako sa Barangay Tunggo, San Fernando, Cebu. At kung makikita ninyo sa likuran ko, mayroon pong sign na Tunggo. I love Tunggo kasi dito na tinatayuan ko, isa po ito sa mga sikat na atraksyon dito sa Tunggo, San Fernando, Cebu, na kung saan makikita ninyo yung napakalawak na tanawin. The wider, the beauty of the nature. So nandito ako sa tuktok at ipapasyal ko kayo dito. At ang mga maaari ninyong tingnan at maaari ninyong bilhin or mayroong mga tindahan dito sa Tunggo. So dito sa Tunggo, meron din ditong mga tindahan, sari-sari store. Ayan. Taga-adlaw mo mga bredre, ma'am. Ay, bredre. Meron itong mga tindahan, sari-sari store. Yan, meron din dito mga upuan. Yan. So pwede ka dito umupo at yung makikita mo, yan po yung magandang tanawin. Yan. So ito, I love Tunggo. Pwede kang mag-relax dito, mag-inom. Meron ditong nagtitinda ng pagkain. Yan. Meron dito. Yan po yung tanawin. Diyan sa unahan, meron pa rin karsada at makikita nyo pa rin yung mga magandang tanawin, yung mga bundok. So dito, as you can see, and I see the very deep, sobrang lalim, ayan. Magandang tanawin, no? Makikita ninyo yung dagat at saka yung island, next island. At makikita kayo sa mga naglalakihang mga building, merong mga bundok, karsada, dagat, port, at Cebu City. Makita niyo yung mga building dyan sa Cebu City. Mga bahay dyan, yun, no? Yung mga bahay. Dito yan sa Tungko.
Yan. So dito pwede kang maglakad dito. Yan. Hanggang doon kasi meron din dyan. Yung nilalakaran ko kanina, ayan.